يا الله يا الله يا كريم، يا الله يا كريم، يا الله يا كريم.
Sa ika-10 araw ng digmaan sa Gaza, sa pagitan ng Israel at ng mga militanteng Hamas, mas lalo pang tumindi ang sagupaan sa rehiyon, kung saan kanina lamang, sunod-sunod na air-to-ground missile ang pinakawalan ng Israeli Air Force na may layuning tuluyang durugin ang mga armadong grupo na patuloy na nakikipaglaban sa puwersa ni Prime Minister Benjamin Netanyahu. Sa loob ng ilang minuto, walang patid ang mabibigat na airstrikes na tumama sa mga tinukoy na target, na sunod-sunod na pagsabog ang yumanig sa mga lungsod ng Gaza habang ang mga missile mula sa mga fighter jet ay tuluyang nagpaluhod sa mga gusali kung saan nagkukuta ang mga militante. Target ng IDF ang mga pasilidad na pinagkukublihan ng mga terorista, kabilang na ang ilang gusali ng mga sibilyan na ginagamit ng Hamas bilang command center at imbakan ng kanilang mga armas. Mula sa taas, kitang-kita ang mga drone footage ng pagkawasak ng mga estrukturang ito na mabilis na gumuho dahil sa tindi ng mga pagsabog. Sa lakas ng impact ng mga nakamamatay na mga misil, lumipad ang mga debris habang bumalot ang makakapal na usok sa itaas na maririnig ang sunod-sunod na dagundong ng pagputok ng mga bomba, tanda ng walang humpay na opensiba ng puwersang Israelita. Na walang anumang depensa ang nakapigil sa matinding air assault na ito ng Air Force, dahilan upang tuluyang gumuho at nadurog ang mga pinuntiryang pasilidad. Kasabay ng pambobomba, tuloy-tuloy din ang ground operations ng Israeli forces. Nasa mga makikitid na lansangan ng Gaza, nagkakaroon ng matitinding sagupaan sa pagitan ng mga sundalo at mga militante na may mga sniper na nakaabang sa kanila habang ang iba ay patuloy na nagpapaputok ng mga rocket-propelled grenades. Ayon sa IDF, hindi nila titigilan ang mga airstrikes at ground attack sa Gaza hanggat sa hindi tuluyang sumuko at napahina ang kakayahan ng Hamas na lumaban. Na gagawin nila ang lahat ng kanilang makakaya para mawala ang mga salot na ito sa rehiyon at para ipagtanggol ang kanilang bansa mula sa banta na dala ng mga teroristang ito. Matapos ang walang humpay na pambobomba, bumulaga sa mga sibilyan ang matinding pinsala sa Gaza, na umalingawngaw ang sigaw ng mga sugatan at panaghoy ng mga nawalan ng mahal sa buhay habang agarang rumesponde ang mga rescuer upang sagipin ang mga natabunan.
Maraming Palestinian ang nagtatanim ng hinanakit laban sa Israel dahil sa walang habas na pambobomba ng IDF na tumodas sa mga sibilyan. Gayunpaman, nadismaya rin sila sa Hamas na ginagamit umano ang kanilang mga pampublikong pasilidad bilang taguan. Dahil sa mga pangyayaring ito, ipinagpatuloy ng mga Palestino ang kanilang kilos protesta na hinihiling ang pagpapatalsik ng Hamas mula sa Gaza. Dahil para sa kanila, walang ibang ginawa ang grupong ito, kundi ang ilagay sa bingit ng kamatayan ang buhay ng maraming sibilyan. Nasa mga lansangan, maririnig ang sigaw ng galit at pagkadismaya. Bitbit ang mga placard, mariing kinukondena ng mga nagpoprotesta ang paggamit ng Hamas sa mga tirahan, ospital at eskwelahan bilang kanilang mga kampo. Ayon sa ilang residente, hindi na nila kayang mabuhay sa takot at gusto na nilang makalaya sa anino ng organisasyong ito. Subalit sa kalagitnaan ng protesta, biglang lumabas ang mga armadong mandirigma ng grupo. Hawak ang kanilang mga baril, itinutok at ipinutok nila ito sa himpapawid na isang malinaw na babala sa mga nagpoprotesta. Ngunit sa halip na matakot, nanatili ang karamihan sa kanilang mga pwesto. Bagamat bahagyang umatras ang ilan, pero hindi nila tuluyang iniwan ang protesta. Sa halip, mas lalong nagalit ang mga residente na ipinapakita nila na hindi sila basta-basta matitinag sa mga animoy hamon ng mga militante, na hindi nila kayang patahimikin ang maraming sibilyang naiipit sa digmaan dahil sa impluensya ng mga salot na ito. Sa kabilang anggulo, mas itinodo pa ni Trump ang mga pambobomba nito sa mga syudad ng Yemen, na hindi na lamang ito isang simpleng pag-atake, kundi ito'y isang mas pinaigting na operasyong militar upang wasakin ang mga lungga ng mga rebeldeng Houthis at tuluyang pulbusin ang kanilang puwersa sa sarili nilang teritoryo. Sa loob ng magdamag, walang patid ang pag-atake ng mga eroplanong pandigma ng US military na sunod-sunod na mga missile ang bumagsak sa mga kilalang kuta ng mga Houthi mula sa mga kampo ng militar hanggang sa mga tunnel na ginagamit nila bilang hideout. Ang matinding pagsabog ay nagdulot ng pagguho ng mga gusali, habang ang makakapal na usok ay bumalot sa mga pinuntiryang pasilidad. Ayon sa mga ulat, isa sa mga pangunahing target ay isang underground bunker na pinaniniwalaang pinagkukutaan ng mga matataas na leader ng Houthis, na sunod-sunod na mabibigat na pagsabog ang yumanig sa lugar, tanda ng matagumpay na pagtama ng mga bomba ni Trump. Sa ilang sandali lang, nag-viral sa social media ang mga video na lumiyab ang mga binomba ng Washington, isang indikasyon na seryoso ang US sa paglipol sa mga grupong ito dahil mula pa noong March 15 hanggang ngayon ay hindi pa rin tumitigil ang kampanyang militar ni Pangulong Donald Trump laban sa mga militanteng ito. Ang operasyon ay bahagi ng mas malaking estratehiya ng Amerika upang protektahan ang kanilang mga kaalyado sa gitnang silangan. Na ayon sa Pentagon, hindi maaaring hayaang manatili ang Houthi bilang isang banta, lalo pat patuloy silang sumusubok na umatake sa mga barkong pandagat ng US at sa mga kaalyado nito.
Ang serye ng mga airstrikes ng Estados Unidos ay humantong sa pagkamatay ng maraming mandirigma ng Houthis at ng ilang mga senior commander nito. Kasama rin sa mga tumawid sa kabilang buhay ang kapatid ni Abdul Malik al-Houthi na isa ring leader ng grupo. Ayon sa mga ulat, tinarget ng US Air Force ang kanyang lungga, kabilang na ang mga imbakan ng armas at command centers na nagresulta sa kanyang pagkatodas. Dahil dito, naglabas ng babala ang organisasyon na ayon sa kanila, ang walang habas na pambobomba sa aming lupain, ang pagligpit sa aming mga mamamayan, ay hindi kailanman palalampasin ng mga tunay na anak ng Yemen. Sa bawat bombang inyong inihuhulog, lalo lamang tumitibay ang aming determinasyon na ipagtanggol ang aming bansa. Hindi kami mga terorista, bagkus kami ay mga mandirigma ng aming sariling bayan na handang ipaglaban ang aming kalayaan laban sa malakas na puwersa. Kung hindi ninyo ititigil ang inyong agresyon sa aming teritoryo, asahan ninyo ang mas matinding ganti, na ang aming mga sundalo ay handang maglunsad ng mas malalakas na pag-atake sa inyong mga base militar, barko, at kahit pa sa mga kaalyado ninyo sa gitnang silangan. Habang nagpapatuloy ang pambobomba, isang tanong ang bumabagabag sa mundo. Hanggang kailan tatagal ang opensibang ito? At sa gitna ng naglalagablab na labanan, may kakayahan pa ba ang mga Houthis na lumaban o ito na ang simula ng kanilang pagbagsak? Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga pambobomba ng Israel sa Gaza upang i-wipe out ang mga teroristang Hamas dahil sa wala itong ginawang mabuti kundi ang maghasik lang ng terorismo na kahit ang mga sibilyan ay nawalan na rin ng gana sa kanilang pamumuno? At ano ang masasabi mo sa mga airstrikes ng Estados Unidos sa Yemen upang wasakin ang mga kuta ng Houthi at iligpit ang mga militanteng ito sa kanilang sariling lupain, na ang mga pambobomba ni Trump ay nagresulta na sa pagkamatay ng kapatid ni Abdul Malik al-Houthi na talagang hindi na pinatagal ng Washington ang pagligpit sa mga pinuno ng kilusan? I-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.
Isyu sa bayan, digmaan sa labas, politika, ekonomiya, di lang puro atas. Kahit anong mangyari, tayo'y handa. Dahil dito sa channel, wala kang duda. Mahalagang balita, di ka mag-iisa. Ano mang oras, saan ka man. Balitang malinaw, walang iwanan. Mahalagang balita, tinig ng bayan, walang kulang.